At samantala, agarang pag-aksyon ni Pangulong Marcos Jr. sa mga natitira pang courtesy resignation, iminungkahi. Alamin natin ang detalye mula kay Abante reporter Dexter Ganibe.
AbanteRadyo Live Report.
Yes, kailangan ng maaksyonan agad ni Pangulong Bongbong Marcos ang mga natitirang courtesy resignation ng kanyang gabinete. Yan ang mungkahi ni Senator-elect Panfilo Lacson para maiwasan na niya ang intrigahan at posibleng pagkawatak-watak sa administrasyon. Giit pa ni Lacson na mula noong inutos ng Pangulo ng nakaraang linggo ang mga courtesy resignation, nagkaroon na ng pwestuhan sa mga posisyon sa gabinete. Nanatili sa pwesto ang mga miyembro ng economic team niya habang ang ilan na miyembro ng gabinete ay na-reassign sa ibang kagawaran. Pero marami pa sa mga naisumiting courtesy resignation ang wala pang aksyon o tugon mula sa Pangulo. Pero bukod sa pag-recalibrate sa administrasyon sa pamamagitan ng paghingi ng mga courtesy resignation, kailangan din ayon kay Lacson na gawin ng Pangulo na hikayatin ang mga mambabatas na tigilan yung walang basihan na insertion at pork barrel sa 2026 budget. Ako si Dexter Ganibe ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang